Bawal ang diskriminasyon sa may mental health condition. Share this legal life hack sa mga matutulungan dahil hindi ka nag-iisa. Attorney Chel, may depression and anxiety po ako. Mahirap po, hindi ko pinapaapekto sa trabaho ko. Okay lahat ng work assessment sa akin, pero hindi ako binibigyan ng big project at di daw ako ipopromote dahil iwas daw sila sa mga may mental health issues. Pwede po ba yun? Una, gusto kong sabihin na hindi kayo nag-iisa. May six million na Filipinos na nabubuhay with anxiety or depression. At bilib ako sa tapang at lakas ng loob mong harapin ito. Bawal sa batas ang anumang diskriminasyon dahil lang sa may mental health condition. Sa Mental Health Act, may parusa sa diskriminasyon. Kasama dito ang anumang ibang pagtrato o pag-exclude na naglilimita sa karapatan o kalayaan ng isang tao dahil lang may mental health condition siya. Bukod dyan, responsibilidad ng bawat workplace na magkaroon nito mga policies and programs on mental health. Kung nakaranas ng diskriminasyon sa trabaho dahil sa mental health condition, kausapin ang H R at igiit ang karapatan sa patas na pagtrato. Pwede rin humingi ng tulong sa DOLE Regional Offices sa inyong lugar. And that's your legal life hack, mga anak. Share nyo to sa mga matutulungan and follow for more.